So guys, kakain tayo ng mangga. Pero dito na natin sa ano, sa puno niya, babalatan. Ate, pahingi po ako ng asin, konti lang. Ay, nagkalat!
Pumunta ka lang para magkalat, be.
True. Uy, ang sarap! Ang daming mangga dito.
Hindi niya naman yan uubusin. Ilaw ba ganyan?
Oh, gusto ko nga hilaw. Ang sarap. Ang gag. Ang sarap, be.